What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Tayo po'y kanina pa nag-i-spray din eh. Ay, tayo po'y nagmerienda laang mga kainsan. Saging na nilaga. Ah, mga kainsan, yan po ang ating palay. Yan ang ganda na. Yan. Ay, bukas po uli yung kabaak. Atin pong inano yung damo. Yan, yan ang lalaki na rin po ng ano. Kala mo kailan laang. Yan ang lalaki na rin ng guyabano. Yan po ay paikot. May hanggang doon, may guyabano. Ito po yung ating bagong area mga kainsan. Yan. Tapos bukas po, dito muna kami ni Kuya Miko. Ako'y ano mga kainsan, nga ngayon napasundot uli din eh. Nalibang kami dun. Pagkalago na pala ng damo din eh. Ay, hindi ko pati alam na hitik na hitik pala ang mga prutas din eh. Hitik sa bunga mga kainsan. Yan, ang rambutan. Kalamansi. Aba. Ito mamaya papakita ko mga kainsan ang lansunis. Din sa loob, kasama po yan ay. Kaya po ako'y madalang dito. Yan ang laki po nung nakikitang kubra dito. Dun natira sa kubo. Tamat ang mga gamit ko sa labas. Kaya ako'y pagkadalang kong pumunta dito. Pero aming hahawanin muna. Yan, mga kalamansi po pati oh. Mamaya kukuha po tayo. Yan. Kalamansi. Ah, hitik na hitik sa ano po lang mga kainsan. Sa prutas. Yan. Kulay dilaw po ang hinog niyan. Yan mga kainsan oh. Hello, hinog na po ito. Dilaw po ang pagkahinog na ay pa oh. Yan. Yan mga kainsan. Daan natin ang hinog. Pagkadami sa taas. Yan. Kita ba ganin mga kainsan? Paakit ko kay Bumboy at kay Bombay. Yan. Yan mga kainsan. Kakain po. Oh. Ang dami. <laughs> May kubo po tayo. Kaya lang, ang problema ko, hindi ako napasok. Baliktad na ngayon. Ahas na ang nakatira.
Madalang naman akong pumunta sa loob. Kaya laang ay baka bigla akong mabagatan. Ay sinisilip-silip ko muna. Aba ay kita mo'y gakawayan ay naku po. Iktad ka. Ay ang ganda pa man din na rin. Oh. Ah, hindi ka takbo ay. Naku po. Iktad ka mga kainsan. Tumakbo ka na. Ay, ang punta as, ang daming bunga oh. Ba't may nakibo doon mga kainsan? Ako'y nininervyos. Kukuhanin ko lang ang aking gulok. May nakibo. Baka po makasalubong ko. Ako po'y kaya yan dalang pumunta din eh. Ah! Eh! Eh! Kaduwag ano mga kainsan. Kainsan ko pagkakaduwag-duwag mo naman. Aba! Ay walang yung iyan mga kainsan. Nga ngayon ako mapasok-pasok din eh. May mga bunga pala mga kainsan. Oh, tanaw ko ay. Pero may lana oh. Siguro may pumapasok din. May kumikubo eh. Ay may mga hinog na palang mangustan mga kainsan. Oh. Kaya pala sabi sa akin ng mag-aani, mga hinog na hinog na nga pala. Oh yan. Ay madaming hinog sa taas. Ay bukas. Papuputi ko po kay Kambal bukas mga kainsan. Hahawanan ko pati. Yan, hinog na oh. Napakadaming bunga sa taas oh yan mga kainsan. Oh. Mala.
Oh yan, mga hinog na oh. Malayo ang camera din eh ay. Yan. Nahihinog na. Kita mo may almoraning malaki sa... May kobrang malaki ay ano. Oh, yan. Pala may mga lansones pa rin oh. Ang daming bunga oh. Yan, mga kaisan oh. May apat na hinog sa dulo. Merienda mga kaisan. Pang matamisin po. Tayo maya maya ay mag-i-spray na uli. Mga kaisan, palimang buwan na tayo. Hindi ko pa ito naiikot. Yan, may mga bunga pa rin pala doon. Oh. Ah, pagkakadami. Ah, mga kaisan, tamo po ang taas. Oh. Kailangan din si Cobra Prince. Eh. Eh. Ah, oh, tamo po ang bunga yan. Yan, hanggang sa taas. Yan po. Oh. Yan, natatabunan lang po ng mga dahon. Ang dami sa taas. Gusto nung ito eh. Wari ko'y 20 beses pa ako pumunta dito. Nabisita pa ako dalian. Ang mga nakakakita naman mga kainsan, taga dito. Nanghahabol, kaya ako'y ulag. Kaunting kalasti ay tingin ko agad ay. <laughs> Kahit na sabihin, duwag ano mga kainsan. Aba.
Mga kaisan, rambutan. Kain kayo. Ayan, tuwa ni Kambal din pag ari nalaman bukas. Saging mga kaisan, saging. Mga kaisan, good morning po. Tayo po'y nag-ano muna ng palay. Nag-spray po para po sa ano mga kaisan, sa atangya.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala, ika'y magtiwala.
Ah, mga kainsan, mag alas 12 na. 11:30 na. Yan, ang ganda naman po ng ating palay oh. Bukas ko po tatapusin. Hindi po natin natapos aring palabak. Kailangan po ay tayo ay maagap bukas. Yan, hanggang dito po. Simula dito, yan, palabak hanggang sa dulo, sa niyugan. Kukuha baka ako ng kasaknong mga kainsan bukas. Kasaknungin po natin. Gawa ng kailangan matapos po agad ari. Malawak pa po ari ay. Aring natira oh. Pagkaganda ng palay. Sana mga kainsan ay ano, huwag namang bagyuhin ano. Sana huwag bagyuhin. Ay pag hindi binagyo, ang dami makukuha natin oh. Salamat po sa itaas. Aba eh. Ayos ari mga kainsan. Kailangan maagap. Kabuti mga kainsan, kakaunti naman oh. Kung sino na lang ang mapadaan din eh. Yan. Nanluluoy. Yan po ay epekto ng bagyo. Kumbagay bata pa, kumbagay buko pa siya, nauga. Ang tendency niya mga kainsan, nanlalaglag. Ayan oh. Sayang.
Yun. Kinakambal po yun, yung may tumpok na yun. Yari na po, tapos na pong anihin. Sila po ay ano ay nauna mga kainsan. Yun. Yung atin ay bago pala ang nasapaw. Bahay na po uli mga kainsan. Ay. Nakakawala din na rin ng pagod. Maghahakot naman po mamaya ng buhangin po. Mamaya makaaga. Hahakot naman po ng gana rin graba. Graba po pala. Whew. Ay. Yari na mga kainsan. Kaya namang ihakbang sa luang. Pagkataas ng palay, aba. Ay mataas pa sa akin. Ari po ay aanihin ay ano. Petsa 30. Gawa ng 29 po. Piyesta po ng bayan ng Tayabas. Yan. Kaya mga kainsan, maya-maya naman po tayo ay maghahakot na. Ako'y magpapahipahinga laang. Kakain po muna ng tanghalian, hahakot na. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.